Unang-una na po, ayan o, napakaingay pong pinag-uusapan ngayon sa lahat ng sulok ng showbiz, lalo na sa labas. Ano, dati no, sa showbiz lang yung mga usapan, ngayon talaga sa labas. Grabe, grabe, dahil sa social media, no?
Lumabas na talaga. <chuckles> Correct.
Grabe talaga. Napakainit pong pinag-uusapan, pinagkukwentuhan, pinagchichikahan kahit saan po. Kaya sa bangko, palengke, talipapa, bus, kahit saan. Hiwalay na raw po sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Ito po ay nag-ugat kasi, alam mo naman ngayong mga panahong to, kunwari kapag hindi ka na, ah, tumututok kay ganito, nag-unfriend na kayo, o kaya eh, binitiwan ka na, wala na kayo relasyon, di ba?
Yes.
Ganun ngayon eh. Lahat talaga, kahit anong kilos mo, pinapansin, di ba?
Correct.
At dahil nga po, hindi na nakikita sa mga posts ni Sarah Lahbati si Richard at ang mga anak lang niya, marami na nag-isip agad na, ay, tapos na sila.
Mm.
Tapos may mga ginanap pa po na mga piging nitong mga nakarang araw, lalo na ang birthday ni Tita Annabel Rama, wala rin si Sarah. Ano masasabi mo, Romel?
Naku, eto na nga, alam mo naman tayo at mal- ang ating mga kababayan hindi lang nakita. Sabagay napansin ko rin na mga post kasi lagi sila nagpo-post na kasama sila together, 'di ba? Sa lahat ng okasyon, lahat ng mga events, laging magkasama ang mag-asawa.
Oo.
Pero this eto na, lately ang dami ng mga post nila na kanya-kanya na sila. Wala ng suportahan na dating nakikita natin very supportive sila sa isa't isa, ngayon wala na, anyare?
Oo. Oo, dahil dahil si Sarah, 'di ba, kung mag-post ngayon kasama na lang yung dalawang anak nila, wala na si Richard.
<scoffs> True.
Si Richard naman gano'n din, yung bata lang din ang kasama niya, 'di ba?
Mm.
At sa mga okasyon, wala, hindi sila magkasama.
Mm.
Isang source ang nagkuwento sa akin na maaaring malaki ang partisipasyon ng nakaraang hindi pagkakaunawaan ng mommy ni Sarah Lahbati at ni Tita Annabel. Pupuwedeng, oo, naiayos.
Hmm.
Oo, pupuwedeng nagkalapit uli, pero meron ng, alam mo yun, meron ng pilat yung samahan.
May history, oo.
May pilat na yung samahan. Pero alam mo, sayang na sayang 'to, ipinaglaban nila yung relasyon na yan. Alam mo, one time nung ma- nasa Paparazzi pa ako, dating talk show natin dito sa T V five, in-interview namin si, ako, ako, pinapunta ako sa Antipolo, in-interview ko si Sarah Lahbati. Alam mo, unang-una ko talagang tinitigan sa kanya, yung mukha.
Ganda.
Hinahanapan ko ng mali, pagkaganda-ganda. At wala pa siyang makeup noon. May taping sila ni Ariel Rivera. Pero wala pa siyang makeup nung magkaharap kami. Napakaganda ng mukha. Grabe. At yun yung kainitan ng issue na nagdadalang tao na siya. Yun yun. Pero napakaganda, sobra.
Eh, at saka ang ganda ng samahan nila 'no, nakapanghihinayang talaga yung ganitong senaryo.
Oo. Kay Oo, kaya nga maraming nanghihinayang kaya marami rin nakapansin yung mga lalo na sumusuporta sa kanila, dun sa comment na, "Ay siguro may problema sila kasi hindi na tina-tag ni Sarah si Richard Gutierrez na lagi niyang ginagawa yun."
Mm.
Lagi silang nagta-tag sa isa't isa kapag may post ang bawat 'Di ba?
Oo, totoo, totoo 'yon, oo. Eto sabi ni Dan Clavesillas, "Nakakapanghinayang naman po if totoong hiwalay na sina Richard at Sarah, they look so perfect together.
Mm.
Talaga pong wala yatang forever." Tapos sabi naman ni Juris, naku si Juris talaga, ah, sa Amerika po ito, ah, pero nakita niyo naman kung paano siya mag-participate sa atin.
Naku. <chuckles>
Grabe, oh, oo, oo nga naman. Tama rin naman siya dito, dito sa kanyang ano talaga, nakakaano ganito, ganyan, ganyan. Teka lang, ah, titingnan ko muna at baka mamaya, eh, 'di ba? Ayan, naku, ayan na, ang dami na, ang dami na nagte-text. Medyo challenging po talaga kapag ang mag-asawa ay parehong nasa showbiz, sabi ni Juris.
Hmm.
Dahil lahat ay binubusisi ng fans at bashers na kesyo in-unfollow o 'di naka-tag sa photos at para bang inalisan na sila ng karapatang mag-L Q.
Mm.
Kaya hanga kami sa mga showbiz couples who close to who choose to stay together. Dasal namin ay sana sila pa rin pero baka hindi na nakayanan ni Sarah Lahbati. Hindi rin magandang oo, eto maganda 'tong puntong 'to. Hindi rin magandang rason na dahil sa mga bata kaya lang sila nag-i-stay sa isa't isa.
Hmm.
Sana maayos pa pero kung hindi na talaga, 'wag nang pilitin. Yun ang kanya at totoo naman yun, tama naman yun, 'di ba?
Tama naman. Mm.
Nakakalungkot naman yung mga ganito 'no? At, ah, at saka wala po si Sarah Lahbati sa Opulence Ball na 'di kasama si Richard at sa mga post ni Richard, anak lang niya.
Oo.
Oo, Boycie, ito na nga yun, para ka na si Tita Nene.
Hmm.
Sinabi na nga namin, eh, 'di ba? <laughs> Boycie, sorry, ah, pero ano 'to, reverb.
<laughs>
<laughs> Okey, ayan. Nakakalungkot naku, eto pa si Tita Nene, oh, gano'n din naman ang sinasabi.
<chuckles> <laughs>
Pero may dagdag, napakaganda ng mukha ni Sarah, salamat. Ay, ayun na, Tita Nene, hindi ko na po sasabihin at baka may sumigaw ng bekenemen. Ah, sayang naman kung talagang ngang hiwalay na sila, inilaban nila 'yan, sayang talaga.
Ayan.
Naku, eh, delitada, nangopya ka rin, eh. Huwag kang aano-ano diyan, oo, 'di ba?
<chuckles>
Ate Teng, isa ako sa malulungkot kung totoong hiwalay na si Sarah at si Richard, ang tagal na nila.
Mm.
Totoo, Tita Julie Paras, sayang, nakakapanghinayang.
Nay, nung nabuntis yang si Sarah Lahbati na yan, <chuckles> naku talagang may mga nayan-nayan itong si Randy Balaguer. Nay, nung nabuntis yang Sarah Lahbati na yan, sabi sa press, mag-aaral sa ibang bansa. Ayun, pag-uwi ng Pinas, buntis. Ngayon, baka tanungin ng press kung hiwalay na, baka sabihin magdo-doctorate or mar- master, master of arts, char! Sabi niya. Oo nga, sabi noon mag-aaral daw. Pero di ba pagbalik, hmm, yun na, nagdadalang tao na talaga. Di ba naman? Ay nako, nakakaloka talaga. Eto naman ang sabi ni John. Nako John, mukhang nabusog ka dahil hindi masyadong mapait, mapakla ang iyong komento. Kung kagwapuhan at kagandahan ang ating pagbabasihan, sayang na magkahiwalay ang ganito kay gandang pareha at mag-asawa.
True.
Kaya lang, hindi naman kasi ang itsura ang pinagbabasihan ng, ah, successful marriage. Nasa kanilang pagsasama pa rin, pagkakaunawaan at mga ugali. Maaari nga na meron pa ring hurt na nararamdaman ang pamilya ni Sarah dahil sa pag-aaway nila noon ni Annabelle Rama. Ewan ko lang ah, pero sana hindi totoo ito. Sayang na sayang silang magkapareha. Tama, diba?
Correct.
Hmm, mm, mm, mm. Ah.
At ito na, dahil diyan nanay may one point six live views tayo.
Ay, alam mo na, marami kasing hinihintay ngayon, di ba? Hmm, Diyos ko, nakakaloka. Ang ganda-ganda raw ng painting sa likod mo, sabi ni Boysie Karagay. Well, Santelices po. At sa likod ko naman, Mister Fidel Sarmiento, of course.
Truth.
Ayan. Alam mo, noon talaga hinahanapan ko ng mali ang itsura nitong si Sarah Lahbati. Napakagandang babae at napakagwapo naman ni Chard, no?
Sobra, perfect talaga sila, eh, sobra.
Mm, totoo.
<chuckles>
At saka eto pa, may chika na hindi raw sila okay bago pa nag-camera roll si Sarah Lahbati sa The Iron Heart. Totoo kaya yon?
Ayan na.
Palagay ko mata wala namang bigla eh, di ba? Wala naman talagang bagay na bigla.
Mm.
Kahit yung sa pagbaril, tututok mo na yan eh, di naman agad namang, agad naman nakita ka, pak! Eh, na kagad sa'yo. Siyempre, i-aim mo na yon, di ba?
So, unti-unti ito siguro Nay talagang umakyat nang umakyat 'to.
Oo, ilang segundo, gano'n. Sa pagbaril yun, pero sa relasyon, hindi yan ano, kumbaga umaano yan eh, u-, umaangat, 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 hanggang sa dat-, madatnan na yung kaduluduluhan, doon na puputok, parang gano'n, di ba?
Oo. Hindi bigla. Mm.
Oo, mm, mm. Aha. Si Chuchu ang curse, sayang, mukha pa naman <laughs> nagmamahalan ng dalawa. Catherine Amos, ang rampadora ng Sydney, hindi ko binasa ng buo, anak ha, at baka mamaya, kahit nandiyan ka, gyerahin ka, di ba?
<laughs> <laughs>
Mm, mm, mm.
Ayan, Nay, baka po sobrang nangingialam si Annabel sa pagsasama ni Sarah at ni Richard, sabi ni Paolo Ubalde. Yung pagpapayo siguro, meron naman. Pero palagay ko yung pakikialam, hindi naman siguro, no? Dahil, Diyos ko, nasa wastong edad naman na si Richard para pakialaman pa ang pagdadala ng pamilya.
Oo, tsaka magkakahiwalay naman sila ng bahay, 'di ba? Yun ang importan
Alam mo anak, hindi, hindi ano yun, hindi rason yung magkakahiwalay ng bahay. Kahit nasa ibang bansa ka pa, kapag gusto ka talaga panghimasukan, panghihimasukan ka.
Ay, nakakalungkot.
Ang ano lang doon, ang ano lang doon is, maaaring pinabayaan naman ni Tita Annabel na maging, maging pamilyadong tao ito si Richard sa pagdadala ng kanyang mga anak at kay Sarah, di ba?
Hmm.
Ganun yon. Yun naman ang ano doon.